Siyempre, tatakbo na naman tayo. Tatawid na naman tayo. Tapos, lakad-lakad. Ito na pala yung nabili ko, guys. Bumili ako ng card. 80 riyal. Tapos juice. Bumili ako dahil ang init. Nauuhaw ako, guys. So, lalakad na ako pauwi sa aming munting bahay. Ay, Diyos ko. Nakaano pa. Nagda-drive na. Sumisilip pa. Kala mo naman, artista yung naglalakad. Char. Ganito talaga mga tao dito, guys. Kaya pag naglalakad kayo, siguraduhin yung nasa safety kayong daanan. Dahil pag ganito kasi yung mga foreign na nakikita nila, talagang naano sila, na-amaze sila. Char, na-amaze sa beauty. Kahit naman dagol tayo sa atin, dito sa kanila ang ganda-ganda na natin, char. Dahil exotic ang beauty natin, guys. Malapit na ako sa amin. Ay, hindi sa amin, sa ano pala. Daan patungo sa Kalawakan. Nakaupo pala sa daan. Kaya, papunta tayo sa kabilang lane kasi may tao sa daanan natin. Baka may sasakyan. Sabay takbo. Kailangan din natin mag-ingat. Kasi hindi natin alam yung mga ano nila, mga mindset. Kaya, usok-usok na lang yung ilong ko. Ganito dito sa Saudi, guys. Mag-ingat kayo sa bawat dinadaanan nyo. Dahil iba-iba po yung utak nila. Hindi naman yung mga lokal, yung mga ano lang, yung mga iba din. Dito na. Tingin na tayo sa kaliwa, kanan, kaliwa, kanan. Hirap pala maglakad, guys. Sobrang init. Diyos ko. Nang pinapawisan na yung mukha.
Kilikili power. Yan muna guys dahil ang init talaga di makaya.